So, yung motor na ipapalit natin kay Dwight, mamaya ko na po ipapakita para siyempre may konting surprise.
Migo Dave. Vlog ko. <laughs> So mga amigo, ah, O B R tayo kay uh, Z D Moto, yung sa harapan natin, no? Nakasakay tayo sa kanyang uh, Z X uh, six hundred. Uh, punta kami mga amigs ng Tagbilaran City. Dahil yun, uh, kukuha tayo ng uh, unit natin. Kukuha tayo ng ating uh, bagong motor. So abangan nyo mga amigs kung anong motor yan. Ah, hindi ko muna sasabihin. O B R tayo mga amigs. First time. <laughs> Big bike pa. Parang chicks. <laughs> Grabe lakas. Woo! Woo! <laughs>
Mga amigo, dito kami sa Victoria, ah, Victorina Trading.
Victorina Trading.
Dito mga amigo sa, ano sa B G?
C P G uh, going to
Going to ta, ano mga, basta yung way niya papuntang uh, Tubigon. So, oh, malapit sa Nissan Motors.
doon sa Nissan, sa may Nissan dapit.
So, yung motor na ipapalit natin kay Dwight, mamaya ko na po ipapakita para siyempre may konting surprise. Uh, yung kukunin plan natin na motor is hindi po tayo magka-cash, so installment pa rin. So yung bininta natin kay Dwight, ma mag-down lang tayo kasi yung plano ko kasi na yung kalahati na pera na kami na yung kalahati na pera ay may paggagamitan ako. Ito pala si Sir, ano pangalan natin, Sir?
Rodel.
So yun, si Sir Rodel. So yung uh, nag-a-assist sa atin dito. So yun, uh, piniprepare na yung mga papers natin, yung mga kailangan. So mamaya na mga megs, update ko kayo. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo yung motor na gagamitin natin, yung motor na bago natin. Oh, init. So yung mga amigo, ah, inaantay pa natin yung uh, mga paperworks. Wow. So ito yung motor ni Z D Moto. Yan, Kawasaki. Tapos tayo, inaantay pa natin yung mga papeles kasi inaayos pa. So yung mga migs, nakikita ko na sa harapan natin yung bagong motor na gagamitin natin. Makakasama natin sa vlogging natin, makakasama natin. Ah, uh, ayun pala mga amigo, no, dito pala sa Victorina, uh, kung dito po binili yung mga motor nyo, uh, pwede rin po na dito po kayo magpa-change oil ng mga motor nyo, magpa-maintenance. So may mga mekaniko rin po sila dito. Yun, oh. Meron dito yan. Actually, dun sa likod, meron pa po silang uh, store doon. Maraming motor na naka-display doon.
Ah, okay na bro. Katong sa glass.
Mamaya papakita ko sa inyo.
Saka yung mga amigo na ito, no? Merong Aerox, saka yung Sniper N MAX. Saka yun, no? Ito mga megs, C R F, baka mahilig sa mga trail, meron dito mga C R F. May mga Smash. Actually, dito is yung mga sira-sira pa yung mga fairings. Pero andun sa, andun sa kabilang building, ang dami talaga mga motor doon na maganda talaga siya. Mamaya, papakita ko sa inyo.
Yan mga amigo, okay na. Uh, kumpleto na yung mga papilis natin. Yan, nandito na mga megs. Ayos na. Lagyan natin ng plastic para hindi mabasa. Kasi parang uh, nagkulimlim ng mga megs. Ayun oh, dumidilim doon oh, kaya delikado tayo. So ngayon mga megs, papakita ko sa inyo yung bagong motor natin. Boom.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make
Kita mga megs. Yamaha R three. Uh, twenty twenty ata ito nga model mga amigo. Diba? Bagong bago, diba? Ganda. Tsaka ang kapal pa ng gulong. Tsaka stock, siyempre stock muffler. Tapos mga amigo, no, yung kanyang odometer is sa eleven thousand seven hundred ninety-seven. Okay lang yan, goods pa rin. Uh, chinek namin yung engine, so wash out kay Z D Moto. Maraming salamat sa pagsama sa kanya. Lupit laga, solid. So yun, try na natin to. Salamat sir ah. Salamat kayo sir. Salamat, salamat.
Ride safe.
Salamat sir. So yun, uh, one down, five up.
Yes, sir.
So alam nyo naman mga amigo kung ano yung <laughs> motor natin dati, di ba? Naka-scooter tayo. Kaya tag ngayon, uh, kailangan natin na matuto na mag-drive ng manual. Although na nag-drive naman tayo ng <laughs> sasakyan, pero iba naman kasi yun. Ito, motor kasi ito. So, uh, one down, five up to mga amigos dahil naka six gear speed po ito. So, yeah. Ito na ang ating bagong motor mga amigo. Migo Dave, naka R three na. Yan. Siyempre, pakinggan nyo mga amigs. So, nasanay ako na <laughs> hinahawakan dito yung clutching natin mga amigs. Kung kasi dun sa uh, P C X natin, brake yung hinahawakan. So, kailangan natin na magpagas dahil nasa two bars. Yan ang tunog. Ah.
Ayan. Bale, Meg. Bale, Meg. Meg. Migo. Bale. Bale kung mag magpa-under ka, magpa-under ka, tapos hindi pa siya pwedeng patakbuhin, di ba?
Dapat mang yung init niya pumunta dito. Ayan oh.
Ah.
Painitin mo muna. Malamig pa eh.
Oo.
Cold start ang tawag dyan.
Cold start.
Mm. Usually mga sixty degrees Celsius pwede ka na. Yung sa akin fifty-five to sixty pwede na mo larga.
Mm.
Ayan, siguro
Yan. Hindi pa yung pwede.
two bars na yan, pwede na siguro yan.
Pag two bars.
Baka sa gitna. Pupunta yan sa gitna pag normal operating eh.
Oo.
Hintayin mo muna sa gitna.
Mm. Siyempre naka-A B S yung mga migs. Saka yung mga amigo yung naka six gear speed po ito.
Ito mawawala to pag ni kwan na ka.
Uman, uh, tumatakbo na.
Hmm.
Yan. May signal lights. Yan. So mga amigo, no, yung ating signal lights is uh, bulb type dito. Yan.
Ay, area hazard.
May hazard light siya. Yan. Tsaka pass switch. So mga amigo, no, address muna kami ng Yamaha Dawis dahil plano namin na ipa-maintenance ng motor. Sir. Whoop. Connecting. Oh, Meg. Ayos. Ah, sa una na lang guro. Nagyan na lampasan naman natin. Guwapa. Gakapa-kapa pa ko ah. Papagas muna kami bago dum, uh, dumiretso sa Yamaha Dawis. Kasi papa-maintenance natin to. So yung mga amigo, ganito pala yung feeling na naka-sport bike. Kumpara kasi dun sa P six natin na parang nakaupo lang sa sopa. Siyempre dandan muna tayo. Kailangan kapain. Mm. So pagas muna tayo mga amigo. So Petron ninety-one yung nilagay natin.
Mm, magkano kaya mabayaran natin? Ah?
So mga amigo, ito na po yung ating Yamaha R three. So, uh, nag-change oil na tayo mga megs. Uh, hindi natin nakita kasi uh, kumain kasi tayo eh. Alas dose na kasi. Tapos ngayon, si sir naman yung uh, mag-break time. So mag-aantay muna tayo dito. Kulay green kasi kulay niyan mga megs. Dahil uh, nag-drain, pina-drain kasi yung lumang uh, coolant nito para at least uh, bago lahat, di ba? Tapos change oil. So one point eight liter pala ito mga amigo. Kasi may nakita kasi ako sa vlog no, na nasa two point one liter yung nilalagay. So uh, hindi ko alam kung anong ano. Kasi dito may nakalagay naman eh one thousand eight hundred uh, centimeter. Yan. So hindi ko alam bakit uh, two point one yung nilalagay nila. Dahil sa nag-press sila siguro ng uh, kwan, ng uh, air, ng oil cooler. Yun, salamat kay sir. Oh. Ano pangalan ka sir? Pangalan mo rin? Yun, watch out. Tsaka ito mga amigo, nagpalit rin tayo ng uh, oil filter. Yan, bago. So, ang laki pala no. Ang laki ng tite niya dito. <laughs> So, bago yan mga amigo. At nag-drain din tayo ng coolant para smooth lahat. So, yun. Uh, medyo madumi no. Tsaka yung gulong pala mga amigo, uh, Dunlop pala to. Kaso nga lang, yung may-ari dati, pinalitan niya ng uh, Corsa ito mga amigs, Corsa. Corsa na brand. Yan. Corsa, so okay pa naman, makapal pa naman. Tapos yung sa front natin, stock po yan. Dunlop. Na yan. Makapal pa naman siya, okay pa naman. Siyempre, A B S. At yun. Medyo, ano na, normal lang naman yan. Saka siguro, linisan lang natin dito. Alright. Tsaka yung kanyang uh, suspension sa likuran, monoshock yan. Wala namang oil, walang tagas. At syempre, yung pinaka-kuwan ko, yung kanyang inverted fork na kulay gold. Yan, diba? Ganda, no? Yamaha R three. Si Migo Dave, naka R three na. Dahil yan mga amigo sa tulong nyo. Maraming maraming salamat sa inyo mga amigo. At syempre sa misis ko rin. Maraming salamat. Mga amigo, no, uh, dito pala tayo sa Yamaha Rinless Dawis. At ito, ang dami lang mga motor dito. Yun, oh, may R three sila dito. So, yun, pareha sa R three natin. Kaso nga lang, nag-iba lang sa kulay dito. Dahil dito is parang uh, matte black.
Yan, kulay blue rin. At ito sana yung gusto natin mga migs, no? X-Max three hundred c c. Yan sana yung uh, plano natin na kunin. Kaso nga lang parang, uh, di ba, gusto natin na mag-upgrade. So, ko rin kasi maramdaman yung merong motor na naka-sport bike. At syempre, uh, gusto natin na uh, iba naman yung ma-experience natin. Kaya hindi muna tayo mag-X-Max. So, nag-R three tayo. So mga amigo, uh, ilalagay na yung coolant. So dito lang tayo mag-video sa labas. Kasi kapag doon tayo mag-video sa harapan niya, siyempre nakakailang rin yun sa mga mekaniko. Imbes na makapag-focus sila sa ginagawa nila. So, di ba? Ikaw ba naman, nagtatrabaho ka tapos <laughs> may nakatutok na kamera sa'yo, di ba? Parang hindi ka makapag-focus. Kaya hayaan lang natin sila. Dito lang tayo mag-video sa labas. Uh, respeto na lang sa mga mekaniko. Kahit na magpaalam tayo na pumayag din sila, siyempre minsan uh, nahihiya rin sila na magsabi na wag lang sir, di ba? Siyempre mag-oo sila, okay lang mag-video. Pero mas better talaga na uh, kapag mag-video ka, yung malayo lang. Para at least makapag-focus sila sa ginagawa nila. Alright? Alright. Yamaha R three Migo Dave. Ah, na. Check natin mga mates yung brake pads. Kung makapal pa. Yun, no? Brake pad ng eleven K Odo. Sa, ah, pwede pa?
Hmm, pwede pa noon.
Mga pila pa naka ano sir? Mga pila pa ka odometer na?
Ano ako, murag mo kuwan ko ni sir. Pila yung odo, no? eleven?
eleven kapin.
Abot ko quinse.
fifteen? Ah, sige. Yun sir. Sabi ni sir, mga ele, kapag nasa umabot na ng fifteen K, doon tayo papalit ng uh, brake pad. Salamat sir ah.
Okay na yung uh, R three natin na maintenance na. Yung filter na lang yung palitan. Siguro sunod na lang kasi wala silang stock dito. Naglagay tayo ng carbon cleaner kasi nasanay, nasanay tayo dati sa ating P six one sixty na naglagay ng carbon cleaner kapag nagpa-change oil tayo. Para all goods, di ba? Kasi nung naglagay ako ng carbon cleaner sa P six natin, ayos na ayos yung uh, takbo ng motor natin. So ngayon maglalagay din tayo sa ating R three. Andito si uh, Justin, no? Ayos din nga ako, tsaka salamat kay Z D Moto, tsaka salamat kay Sir na nag-maintenance ng ating motor. Yun. O shout, tsaka salamat kay uh, Motorans Vlog. So mga amigo, uwi na kami. Tapos sa susunod, uh, ma-vlog natin to, ma-review natin. Kamusta? At uh, hindi tayo sanay sa uh, manual, kaya pag-aralan muna, pag-aralan muna natin to. Right? Justin! Agaya.
Hey.
Ha?
Oh.
Asa mo? Wala me. Bye. Pa-report kami sa among mga commander.
<laughs>
See you later sa no later.
Let's go.
Kaya na, me.
Dami. <laughs>